Apo, nagimasen.
Wow.
Buhay na naman si Paring Negs. Tayo pala'y pupunta ng bukid mga parekoy, upang tayo ay magpupunla ng tabako mga parekoy. Kasi mukhang pinag-iwan na tayo ng ibang farmers mga parekoy. Malalaki na kasi ang punla nilang tabako, kaya pinag-iwanan na kami mga parekoy. Hindi kasi kami nakakapagpunla kasi diretso ang ulan. Kaya nung tumigil ang ulan mga parekoy at diretso ang liwanag, sinabot namin magpalakay mga parekoy. Pero konti lang to, maliliit lang ang plat. Bale apat na plat na nga pala ang aming ginawa mga parekoy. Bale pinipino nga pala namin ang lupa upang maganda naman ang pipistuhan ng mga buto mga parekoy. At nung napino na namin ang lupa mga parekoy, nire-ready na namin ang binhi ng tabako. Bale nilagyan nga namin ng kontra sa langgam mga parekoy upang hindi itakbo ng mga langgam ang mga buto ng tabako mga parekoy. Bale sinasabi na nga ng aking ama ang mga binhi ng tabako mga parekoy. Ayan mga parekoy, panoorin yung mabuti kung paano magpunla ng tabako. Kailangan dyan mga parekoy, yung mga buto ng tabako may halong dapol. Kaso di ko alam ang Tagalog ng dapol mga parekoy. Kaya mag-comment ka kung anong Tagalog ng dapol parekoy. Pasensya ka na kung di ko alam mga parekoy. Kasi Ilocano kasi ako eh. Pero hindi ko rin alam yung malalalim na Ilocano mga parekoy. Tubong Pangasinan kasi ako mga parekoy. Bale halo-halo nga pala ang salita namin dito mga parekoy. Minsan Ilocano, minsan naman Tagalog. Pero karamihan sa amin mga parekoy, Panggalatot. Nakikita nyo naman siguro ang mga sibuyas na ito mga parekoy. Iilan lang ang mga tumubo. Kasi nga sa sobrang lalakas na mga ulan na dumaan dito mga parekoy. At walang tigil na ulan. At nang naisaboy na nga ng aking ama ang binhi ng tabako mga parekoy, at inapak-apakan na namin mga parekoy upang kumapit sa lupa. At pagkatapos diniligan namin. Ganun lang parekoy, bali tapos na nga. At syempre mga parekoy, tanghalian na nga at nagugutom na nga kami. Bali ang ulam nga pala namin mga parekoy, tinulang manok. Tara mga parekoy, mangan.
Kain.
Paano yan parekoy? Maglalaway ka na naman. Kuha ka na kasi ng pagkain mo para sumabay ka na sa amin.
Wow.
Oo. Yes. Hindi lang.
Natin.
Nakita tayo pinanay Justin, Justin Brown din.
Oh, tayo magkadi ko ah. China, di kalaban sa China.
Hmm. Hmm. Hindi na nalabat na. Kalau nagdani bando na araw.
Hmm.
Omo ni ko ah. Ajin put lang. Ajin B A. Clarkson.
No, madi.
Abuya pa na yung Ming dyan.
Coach da.
Pero Ming.
Hmm. Kasi madi sobra na twenty, eh thirty, na lamang.
Hmm.
Eh, nangabak pa di gilas di sa punto. May three points ni Brownlee.
Tambakan na Ming.
Ang bagarot. Jordan mo, may may sana mo ni kwa. Marami.
Nalang ni tumsum na talaga na. Okay na basit.
Ne.
Tumsum.
Uy, Thompson garo. Susunod na tayo si Bulak.
Hmm.
Tulog na tulog. Nagagol. Yung Brownlee, kasi importado eh, okay na lang.
Hmm. Kaya na Pilipino. Ni Brownlee.
Narot.
Amerikano ta? Black American? Puro?
Ba't kaya sinisyan?
Istorya ta? Hindi ko. Wala ka na pay tinuryo din dita. Akong sapatos na. Na basketball.
Alaga lang ito eh.
Siguro.
Sige ka ni Pinpon nga da, Pinpon nga dagos niya.
Ako na ipag.
Nilakanda ni Reyes.
Hanggang dito na lang parekoy. Hanggang sa susunod na aking video. Salamat!